Magandang araw sa inyong lahat mga guys. Bali, ang papakita ko ngayon sa inyong video ay kung paano maggrasa rito sa barko. Dito pala sa barko maraming nipple. Disclaimer lang, yung nipple na hindi kabastusan ha. Papakita ko sa inyo. Sa lahat nga pala na hindi pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe kayo. Pindutin na din notification bell para update ko kayo sa mga video ko na gusto ninyo. Pwede kayo mag-comment para ma-video ko. O, panoorin ninyo ito guys. Ayan guys, ganito yung ginagawa. Ito yung dalawang partner na masipag, maayos magtrabaho. Nakakuha sila, active talaga sila. Ito yung tinatawag na nipples dito guys sa barko. Ibig sabihin yung greasing nipple. Ngayon, may machine kaming ginagamit. Yung driving by the air. Yan, ito. Bali, sasaksak sa hangin yan. May grasa sa loob. Bubumba siya. Tapos merong control doon. Yan, sa itaas. Ganito guys, so iba-iba din naman klase ng nipple. May maliit na nipple, may malaki. Yan, ito yung sa bodega, ito yung malaking nipple kung tawagin. Yan guys, bali gagrasahan yan para hindi umistak. Yan ang purpose ng mga nipple, bali daanan ng grasa. Yan, ganito guys, oh. Eh, parang baril-baril yan, sasalpak. Papasok mo dun sa nipples. Tapos, yan, dyan lalabas yung grasa. Para hindi umistak. Kahit abutin man ng bad weather o anong panahon, hindi stuck yan. Ito nga palang ginagrasaan namin guys, ito yung tinatawag na grab, pang transfer ng kargamento. Pag nagdidiskarga o naglo-loading.
Oh. Tan, oh, shout out ko muna sa pamilya, sa girlfriend mo, mapanood to. Oh.
Binabati ko yung girlfriend ko.
Pangalan, pangalan.
Marie Giselle Garrido.
Ah, yan, yan. Ito, mabait ito. Mabait ito. Mapapagkatiwalaan, maging huwarang asawa ito pagdating ng araw. Masipag sa trabaho. Yan guys, yan, yan. Yan ang purpose ng nipple, ha. Daanan ng grasa, hindi yung kabastusan, ha. Disclaimer lang. Yan, para dumaan dito. Yan, hanggang dito na lang guys tong video kong ito, at kung nagustuhan ninyo, eh, mag-comment lang kayo o mag-request kayo kung anong gusto ninyong video makita. Gagawin natin. Maraming salamat guys.